Hello po mga ka-R D C T V, magandang umaga sa inyong lahat. Happy New Year po! Kumusta po kayo? Ang gagawin po natin ngayon ay isang, uh, ref na L G. So inverter po ito at, uh, uh, hindi na po ito lumalamig. Yun po ang, uh, reklamo ng may-ari, kaya pinagawa po dito sa aming shop. Ito po ay L G inverter. So nung chinek up po namin ito, umaandar po ang kanyang compressor, umaandar din yung kanyang fan. So kung makikita nyo po sa video natin, bagong-bago pa ito mga ka-R D C T V. Ayan po. So tignan po natin yung kanyang, uh, compressor dito sa may bandang baba. Ayan po, makikita natin yung kanyang drain pan. So, uh, sa tingin pa lang ay mukhang alam na natin kung ano naging problema. So marami kasi silang alagang pusa mga ka-R D C T V. Kaya yun po ang nangyari. So plinag in po natin para makita ninyo. Ayan, buksan ko. Ayan, dito sa may bandang likod, binuksan ko na rin yung kanyang, uh, uh, control board. So ayaw kasi mag-start eh. So prines ko muna dito sa kanyang board para umandar yung kanyang compressor. Ayan mga ka-R D C T V, naririnig po natin, sumisirit po yung hangin na po to kasi wala na siyang kargang freon or refrigerant. At makikita rin natin yung mga dumi ng alaga nilang pusa. Pasintabi na lang po sa kumakain. So ayan mga ka-R D C T V, ito ang gagawin natin ngayon. So lilinisan ko muna siya. At, uh, ang gagawin natin, ibabypass pala natin. Ibabypass natin yung kanyang, uh, condenser na nakasawsaw sa drain pan. So tingnan niyo mga ka-R D C T V kung paano natin i-modify at gagawa ng paraan para nakasawsaw pa rin yung kanyang, uh, dra-, yung kanyang, uh, condenser sa drain pan. Ayan, so detach na natin mga ka-R D C T V yung kanyang, uh, condenser na na-damage gawa ng nababad sa tubig. So madalas ko itong makita sa Samsung, ganito dito sila naglilik. Pero first time ko na makakita sa L G na ganito ang kanyang problema. Ayan po, makikita natin sa video mga ka-R D C T V yung, uh, uh, condenser na, na, na corrode.
Napuno ng kalawang at doon nagkaroon ng leak. So pagdudugtungin po natin ito. Ayan. So linisan muna natin mga ka-R D C T V. Tanggalin ko muna itong, uh, drain pan. So sa dami ng dudumihan ng pet nila, eh, dito pa talaga siya dumumi. Ayan.
Ah, dun pa sa cemetery.
Balatan muna natin mga ka-R D C T V.
Oh, yung sa sementeryo.
Kita mo dun si Alon.
So ditat, uh, babalatan ko to at, uh, gagamit na tayo ng, uh, copper tube ang pandugtong.
Kasi,
So lalagyan pa rin natin siya ng insulation para matibay at na nakasaw, manatiling nakasawsaw sa tubig. Tignan nyo kung anong gagamitin ko na
Ano yung sir, may lake?
lake.
insulation ng copper tube mamaya.
Tinaihan ng pusa. Tinaihan ng pusa, George.
Ayan. So mahirap kasi akong, mahirap kasi tayo maghanap ng ano, ganitong insulation. So gagamit tayo ng improvise na mas matibay pa, na hindi siya basta-basta, uh, masisira. Kasi kapag nasira talaga tong insulation, eh bakal lang naman yung condenser natin. Pag, uh, nasira, rumupok yung ano, yung insulation, dun umpisa nang papasukin ng tubig, dun magkakaroon ng kalawang hanggang sa magka-leak na. Madalas, madalas talaga na ganito ang problema, lalong-lalo na yung mga nakalubog yung kanilang, uh, condenser. Yan, i-tube cutter ko muna mga ka-R D C T V. At dudugtungan natin ng panibagong, uh, condenser, maliit na primary condenser niya na nakasawsaw sa drain pan. Ayan mga ka-R D C T V, inaayos na natin. Pasensya po kung hindi ko ako nakapag-upload ng nakaraan, naging busy lang po. Ganon din sa mga tanong nyo. Uh, salamat po sa mga nakakaintindi na hindi naman po lahat ng tanong ninyo ay masasagot ko sa dami nyo.
Bye. Ha?
two hundred, ilan na? two hundred thirty-three thousand na subscriber. Ayan, nakikita nyo mga ka-R D C T V. Ito po ay lumang hose ng power sprayer. So ito ang gagamitin nating insulation. Ayan, nai-roll ko na siya mga ka-R D C T V. Ayan na siya. So yan ang pamalit natin dun sa nasira na condenser kanina.
Yan. Yan na mga ka-R D C T V. Ipintura kaya natin para mas maganda. Lagyan, oh, yan. Pinturahan natin ng kulay itim. Then, maghinang na ako ng kanyang access valve para mamaya pag nag-recharge ng refrigerant. Yan, ito na mga ka-R D C T V. Ima-mounting na natin, ihihinang na natin yung, uh, pinaka-primary condenser niya na nakalubog sa drain pan. So, syempre, oxyacetylene pa rin ang gagamitin natin para madali at, uh, mas makapit yung ating, uh, soldering. Yan. Bali, silver rod ang ginamit natin dun sa may access valve pala. Dito naman sa ating, uh, uh, copper to metal ay bronze rod naman ang ginagamit ko dyan. Yan. Nagkarga rin pala ako ng flux mga ka-R D C T V para mas lalong kumapit yung ating, uh, uh, bronze rod. Yan. So, sinuportahan ko rin mga ka-R D C T V ng, uh, towel na binabasa ko siya ng tubig para hindi mainitan yung ating insulation at hindi siya matunaw. Yun. So, naidugtong na natin yung isa. Punta naman tayo dito sa kabila. Ayan. Ayan yung ating hininang. Yan. Dito naman sa kabila mga ka-R D C T V. Yan. So, natapos na. Napagdugtong na natin. Napalitan na natin yung ating, uh, uh, pinaka-primary condenser niya na nakasawsaw sa drain pan. At ibalik na rin natin yung kanyang drain pan. Yan.
Yeah.
Nakalubog kasi yan sa tubig mga ka-R D C T V. So, kailangan palitan din natin ng insulation. Yan. So, nakita nyo naman yung in-improvise natin. Lumang hose ng pressure washer. Tapos, pinaint lang natin. Kaya naging, uh, kulay black.
Ayan eh.
Yan.
Atito ito eh. Sakto.
Yan, binalik ko na yung uh, pito ng ating uh, access valve. At na inutusan ko na rin si Mac Lawrence na mag-vacuum. Ayan, so binacuum na natin. Ayan, hindi na po pala ako nag-change uh, filter mga ka-R D C T V. Gawa ng dito sa may high side po yung nabutas.
Yan yun, alam ni Mac Lawrence yun eh.
Ayan, so nag-vacuum na tayo.
Iba daw yan?
At uh, magre-recharge na tayo ng ating refrigerant. So ang refrigerant pala nito mga ka-R D C T V ay R six hundred po kasi inverter po ito. Salamat sa inyo mga ka-R D C T V na patuloy na tumatangkilik ng ating channel.
Oo nga, L G rin to eh.
Uh, kahit hindi tayo makapag-upload madalas, uh, marami pa rin nanonood sa inyo at uh, tumatangkilik ng ating uh, uh, mga video sa ating channel. At uh, kung loloobin po at ngayong taon ay malakas pa, ay makabawi tayo at makapag-upload pa ng maraming videos.
Kamatid alam na ata George na eh.
Yan.
Ato ata ni.
Yan, so nag-initial uh, charging ata tayo dyan. Then, uh, pinaandar na natin yung unit natin. Nilagyan ko na rin ng tubig yung uh, drain pan.
Sige.
Uh, para pinaka-cooling agent din ng ano yan eh.
Okay.
Para mapa mapalamig yung hindi masyadong mag-overheat yung compressor. Yan. So, ito pala yung pinalitan natin mga ka-R D C T V. Yung uh, condenser, primary condenser na nakurod dahil sa tae ng pusa. Ayan. So, okay na. Tignan nga natin dito sa loob. Uh, medyo malamig na.
Lamig na. Usok-usok na oh.
Malamig-lamig na rin. Umuusok na. At dito, gayon din naman dito sa may parteng uh, refrigerator compartment.
Ay,
So, obserbahan lang natin yan mga ka-R D C T V. After ten minutes, eto na. ten to twenty minutes. Ayan, umusok na. Kita nyo naman. Then, nakita nyo yung namumuo na yung yelo. Yung yelo. Yung tubig nagiging yelo. <laughs> Happy New Year po mga ka-R D C T V. Sana ay okay po kayo dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. At uh, ay, hayaan nyo na makapag-upload pa tayo ng marami pang videos sa taong ito. Yan. Ayan po yung ginawa natin. So okay na po yan. Ito po si, uh, ito po ang R D C T V at uh, nagpapasalamat po sa inyo at Happy New Year po sa inyong lahat.
So, mahal.